Aries, maging mahinahon ka sa pakikipag-usap sa pamilya ngayong araw, para hindi ka mawalan ng good energy sa mga gagawin. Kung magagalit ay baka madismaya sa mga dapat gagawin, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng mga bituin. Taurus, maging maunawain ka sa mga makakasama ngayong araw, lalo na sa trabaho tukso sila pag-aaway, nang makaiwas kang magalit, at umiwas ka rin sa mga galang hayop ngayong araw, nang makaiwas ka madapuan ng karamdaman, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan na sikat ng araw. Gemini, maging alerto ka sa mga maiinit na lugar o sa hahawakang maging sa mga bagay, nang makaiwas masaktan ang katawan, at umiwas ng matagal malihis sa gabi, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng sikat ng araw. Cancer, panatiliin na may mahabang pasensya ngayong araw, dahil pwedeng may lumapit na makulit na makakausap, at iwasam na maglibre ng pagkain sa ibang tao dahil kukuha sa iyong swerte ngayong araw, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng mga bituin. Leo, maging matapang ka ngayong araw ng naayon sa sitwasyon para hindi ka mapasukan ng mga mahilig manloko na mga tao, at umiwas sa alak sa gabi para mapanatiling ayos ang kalusugan, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng mga bituin. Virgo, umiwas ka sa mga taong mahilig sa mga chismis ang dahil magbibigay sa iyo ng bad energy ng gastos, at maging maunawain dapat lalo na sa mga kapatid, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng sikat ng araw. Libra, kung bibiyahe ay magdala ka ng mga gamot para sa sakit ng ulo at tiyan, at huwag ka na maglabas ng pera pag malapit ng dumilim, at ang alak iwasan mo sa gabi, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng liwanag ng buwan.
Scorpio, maging maunawain ka sa mga kausap sa pamilya, lalo na usaping pera para maging maayos ang lahat, at umiwas ka sa mayabang kasama sa trabaho para makaiwas ka sa bad energy at maiiwasan pang mainis, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng sikat ng araw. Sagittarius, kung may nakikita pagtatalo sa mga kapatid o sa trabaho ay manahimik ang ayos mong magagawa, iwas ka sa alak at umiwas din magbibigay ng tiwala kagad ngayong araw, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng mga bituin. Capricorn, umiwas ka sa usapang may kinalaman sa pera ngayong araw, at baka mautangan na hindi ka mababayaran kagad, at sa pagbibiyahe ay doble ingat ka, maging alerto sa lahat ng oras, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng sikat ng araw. Aquarius, huwag ka makipag-discussion ngayong araw nang makaiwas ka, makukuha ng bad energy ng pwedeng magbigay sa iyo ng kamalasan, at umiwas ka rin sa paglilibot ng hindi ka magastusan, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng liwanag ng buwan. Pisces, mag-ingat ka sa pagkain ng mabilis, kalusugan ang pwedeng mapahamak ngayong araw at mag-ingat ka rin sa lahat ng klase na mabibilis kaya alerto ka po, ang signos na ayon sa mula sa kalikasan ng sikat ng araw.